Hello guys, good day everyone. And this is Mang Elfrey, ODIVAJ T V, and welcome to my vlog. And this time ay ating i-check, ating i-update kung ano na nga ba ang development ng Kabankalan Airport. Siguro after a year na na-vlog ko ang Kabankalan Airport. Tingnan natin, check natin kung ano na nga ba ang development. Tara, let's go!
Once again, ako gali si Mang Elfrey, ang inyo amigo nga proud gid nga Ilonggo nga taga diri sa Himamaylan, Negros Occidental. Pero mas pinipili ko magsalita ng Tagalog dito sa aking mga vlogs at nang sa ganon ay tayo po ay maintindihan ng ating mga kaibigan, mga tropa, Luzon, Visayas at Mindanao. At tayo nga po ay nanggaling sa Himamaylan City, papasok na tayo ngayon sa Kabankalan City proper. At pagdating nga po natin dito sa Angels Memorial at saka sa Kabankalan uh, Public Cemetery, tayo po ay kakaliwa. Yes po, kakaliwa na nga po tayo dito before ng Lopez Supermarket at Kabankalan Catholic College. At ito na nga po yung daan papunta doon sa Barangay Hilamonan na kung saan doon natin matatagpuan ang matagal ng plano at matagal nang naumpisahan na Kabankalan City Airport. So let's go mga kababayan kong uh, atat nang magkaroon ng airport na malapit lang sa atin dito.
You cover me like a fire. I'm underneath your flame. The summer heat's like desire. And I've been a fool playing the waiting game. Even if it's only in my mind, I will take what I can get. 'Cause even if it's only in my dreams, you belong, you belong to me. You belong, you belong to me. You belong, you belong to me. Even if it's only in my dreams, you belong, you belong to me. Next thing I know, I'm falling asleep, and you're in a bed right next to me. Hard to let go when all that I need is right where it shouldn't be. Shouldn't be. Even if it's only in my mind, I will take what I can get. 'Cause even if it's only in my dreams, you belong, you belong to me. You belong, you belong to me. You belong, you belong to me. Even if it's only In my dreams, you belong, you belong to me.
Last year sa aking first vlog na ginawa dito, tayo po ay nagbike lang papunta rito. Pero ngayon, motor tayo. Kasi nga matagal na tayong inactive sa pagbabike. Kahit sabihin natin kakayanin pa, pero palagay ko, medyo mahirapan na tayo. Kasi nga po, may mga apat na ahon tayong madadaanan bago tayo makarating doon sa ating pupuntahan.
At tayo po ay malapit na nga dito sa ating pupuntahan. Kakaliwa na tayo dyan sa bandang unahan. At kung tayo naman ay kumanan, yan ay papunta sa barangay proper ng Barangay Hilamonan. Ating madadaanan dyan ang isang sikat na tambayan ng mga bikers at riders, ang Happy Cup. Pero tayo ay hanggang dito lang, kakaliwa na tayo dito. Kasi nga sa unahan lang nito ay kakanan ulit tayo, papunta na sa sinasabing airport ng Kabankalan. Heto na, rough road pa rin, parang wala pa ring pagbabago, kagaya ng last year ng pagpunta ko dito. Ganitong ganito pa rin ang daan. Kaya masusurprise tayo kung ano na nga ba ang latest na development dito sa Kabankalan Airport. Mas maganda siguro, i-cut ko muna yung video, hanggang dito na lang muna tayo para sa isang big surprise.
Guys, andito Well guys, andito na nga tayo sa Kabankalan City Airport. And surprisingly, wala pa rin pagbabago. Uh, runway pa rin ang ating makikita rito. After ilang dekada na yata inumpisahan ang runway na ito, hanggang ngayon, runway pa din. So, it's so sad. Napakalungkot na update kasi wala pa rin pagbabago. Yung ating inaasahan na sana'y uh, maging maginhawa ang ating uh, pagbiyahe, ano? Kasi meron ng uh, meron ng malapit na airport dito sa atin. Lalo na kung ikaw taga Himamaylan, Kawayan, um, kahit Binalbagan, basta dito lang sa malapit sa Kabankalan, maging maginhawa sana ang ating uh, ano, ang ating paglipad o pagbiyahe papunta kung saan saan man dito, kahit saan man dito sa atin sa Pilipinas. Uh, uh, especially biyaheng Manila. Pero wala, ganito pa rin. Kaya nakakalungkot na balita ang ating inaasahang uh, airport na makapagdadala sa atin sa ginhawa ay mukhang malabo pang mangyayari sa kasalukuyan. Hay nako, ano na nga ba ang nangyari sa Kabankalan City Airport?
Ayan, narinig nyo ba yun guys kung ano yon? Nako, hindi eroplano ang lumapag, kundi yun ay isang motorsiklo na naka-open pipe. Ayan, sayang lang din naman ang ginastos dito na milyon-milyon kung hindi ito mapapakinabangan. Kaya sige, lahat ng mga kabataan na illegal na nagre-racing dyan sa lansangan, abay, malaya kayong dalhin dito ang inyong mga kalukuhan. At least hindi kayo pakalat-kalat dyan sa lansangan at wala kayong mapeperwesyong legal na gumagamit ng daan. At sa iba nating mga kababayan na gustong-gustong matutong mag-drive ng sasakyan, ito ang pinaka-safe na lugar Para sa mga gustong matuto at sa mga nag-uumpisa pa lamang. At sa iba pa nating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga malawak na palayan. Kesa naman doon kayo magbilad sa kalsada na siyang dinadaanan ng mga sasakyan. Bakit hindi nyo dadalhin dito? At nang ito naman ay mapakinabangan. Joke lang naman mga igan, kung malapit lang sana ano, bakit hindi? Kadalasan kasi kapag time ng anihan, hinding-hindi maiiwasan ang iba nating mga kababayan doon na lang sa kalsada, nagbibilad sa daanan ng sasakyan. Sayang lang din naman kasi ang ginastos dito ng gobyerno, oh. Pera ito ng taong bayan. Kaya pakinabangan na lang natin ito sa kahit na anong paraan. Kaya sa aking mga kababayan dito na umaasa, nako po, pasensya. Kasi nga ang airport dito sa Kabankalan na ating inaasam-asam ay mapupurnada. Hindi natin alam, wala tayong alam kung ito ba ay matutuloy pa. Last year kasi nung gumawa ako ng una kong vlog dito sa Kabankalan Airport ay makikita natin may mga heavy equipments pa na nandito. Pero ngayon wala na. At yung mga barracks na yan na ating makikita, dati mayroon pa tayong mapagtatanungan na mga gwardiya diyan. Pero ngayon wala na tayong makakausap, wala na tayong mapagtatanungan kung ano na nga ba ang bagong plano dito sa Kabankalan City Airport. Hayon sa unahan, mayroon tayong nakita. Meron namang sumalubong sa atin, pero pambihira, kalabaw. So, uwian na tayo guys. Hanggang dito na lang ulit tayo. Thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel, ODIVAJ T V, for more updates like this. Kapayapaan sa ating lahat at pagpalain tayo ng may kapal.